At iba pang balita, isa ang sugatan sa karambola ng walong sasakyan sa Antipolo. Yan at iba pa sa pagbabalita ni Ian Suyu.
Nagkayupi-yupi ang ilang sasakyan matapos masangkot sa karambola sa Sumulong Highway sa Antipolo Sabado ng madaling araw. Sa paunang investigasyon, isang SUV na paakyat ng Antipolo Bayan ang biglang nag-counterflow. Pero naararo nito ang ilang nakaparadang sasakyan sa kabilang bahagi ng kalsada. Sa kabuuan, walo lahat ang nagkarambola. Isang driver ang nagtamo ng minor injury na agad ginamot. Posibleng maharap ang SUV driver sa reklamong reckless imprudence resulting to damage of property and physical injury. Inaresto sa loob mismo ng Manila City Hall ang babaeng ito na nagsasangla umano ng pekeng titulo ng lupa sa Tondo. Ayon sa isang biktima, 200,000 pesos ang pagkakasangla sa kanya ng titulo noong 2022. Inabot na raw ng 7 buwan pero hindi pa rin nagbabayad ang suspect na si Melanie Singkay.
Lagi ko po siya sinisingil hanggang sa tumagal na po ng ilang buwan na hindi pa rin po siya nakakapagbayad. Tapos yun na po, doon na po ako nagduda, pinacheck ko na po. Kasi pinacheck ko na po sa RD.
Ang isa namang nagsumbong sa mga otoridad, pinagbebentahan daw sana ng suspect ng parehong titulo sa halagang kalahating milyong piso.
Sinabi niya, sa nanay daw niya yon. Tapos sinabi niya pa, mga kapatid niya patay na. So, ibig sabihin po, doon pa lang nagsisinungaling na. Pina-verify po namin, doon po nalaman namin na peke pala siya.
Nagkabistuhan na nang magpunta sila sa Registry of Deeds. Ito na lang ang nasabi ng suspect.
I-explain ko na lang po sa court.
Mahaharap si Singkay sa reklamong swindling, estafa at falsification of documents.
Nananawagan tayo sa mga maaari pa naging biktima na itong ating suspect. Kung maaari po, magpunta po kayo para masampahan nyo rin po ng kaso.
Para sa One PH, Ian Suyu, News 5.